So yun, what's up mga boss? So ayan, welcome back po muli sa ating channel July Ems. At syempre, para sa episode natin sa araw na to, eto na mga boss, uh, mag-i-install na tayo or mag-i-start na tayong ikabit itong ating mga inaamag-amag na quartz, no? Dahil matagal na nga to dito sa ating uh, site. So bali dito sa video na to mga boss, uh, i-share ko sa inyo kung ano yung pamamaraan na ginagawa ko, kung paano ko ikinakabit ang mga quartz o yung tatawag natin mga solid surface. So marami tayong mga solid surface na mga tinatawag. So bali ngayon mga boss, syempre tayo may iba't iba tayong pamamaraan, may kanya-kanya tayong mga ginagamit. So ngayon naman mga boss, ito yung ginagawa ko para maging matibay yung aming pagkakabit ng aming quartz. At so yan, tara mga boss, samahan nyo ako sa video na to. At syempre, bago tayo magpatuloy sa ating video, baka naman mga boss, pwede nyong i-follow yung ating Facebook page at syempre, pasubscribe na rin ang ating YouTube channel July Ems para sa tuloy-tuloy na episode at tutorial video na aking inihahandog para sa inyo mga boss. So tara! So bali, itong kita nyo yung ginagawa nating uh, magiging brace ng ating uh, quartz. Alambre lang yan mga boss ha. Kahit anong alambre. Pero ito yung uh, sixteen na uh, mas maganda to. Tapos, lagyan natin ng uh, konting bale. So bali yung quartz natin mga boss, inukita natin yan. Bali pinadaanan natin ng grinder para magkaroon ng hukay dyan. Para mailubog natin to at para magkaroon tayo ng space para dun sa epoxy na ilalagay natin. So ngayon, pag naka-ready na dyan, kuha tayo ng ating uh, non-sag epoxy. Sausaw muna tayo sa tubig para hindi kumapit sa balat natin yung uh, epoxy natin. Yan. Then kuha tayo ng konti, yung sapat lang mga boss, ano, para matakloban itong ating alambre na ilalagay. Yan. Kamay nyo lang. So bago nyo lagyan ng epoxy yan mga boss, kinakailangan siguraduhin nyo malinis yan, walang alikabok para dumikit ng mabuti yung ating epoxy na gagamitin. So yan, kita nyo, meron akong blower dyan. Binlower ko muna mga boss yung uh, mga butas na yan at para matanggal lahat ng alikabok. So yan. So bali mga boss, ito yung ating uh, lalagyan, yung ating uh, quartz. So ito yung ating uh, kitchen. So ayan, nakikita nyo mga boss, meron na tayong nakaprepare ng mga quartz dyan. So bali, ang uunahin natin mga boss sa pag-install nitong ating uh, quartz, eh, syempre ito muna mga fascia board. So ayan, uunahin natin ikabit itong mga fascia or yung pinaka-siding nitong ating lababo. So ngayon mga boss, mapapansin niyo meron tayong ikinabit. May mga alambre dyan mga boss, ano? So ito, ginagawa ko to para mas maging matibay itong ating pasya. So mababawasan yung tendency niya na bumagsak yan kaagad-agad dahil sa mga to. So ito mga boss, ayan, pinakita ko naman yung paano ko ginagawa yan. Siyempre ito, kinabit natin yan gamit siyempre yung ating walang ibang katulad na Pioneer Epoxy Non-Sag. So yan yung ginagamit natin mga boss para maikabit itong mga alambre na to dito sa ating quartz. Napakatibay niyan mga bossing. Kita nyo naman, pag binuhat ko tong isang alambre na to mga boss, kita nyo, nabubuhat yung ating quartz. Yan, di ba? Ganyan siya katibay. Basta dadamihan nyo lang mga boss. And then, syempre, yung alambre natin na medyo Habaan natin ng konti or yung sapat lang para maabot niya yung mga pakong inilagay natin. So ngayon naman, yung ating lababo mga boss, kita nyo, pinakuan ko yan ng mga concrete nail. Ito, marami yan mga bossing. Ayan, no? Yan, hanggang dun. Yan, yung mga concrete nail natin na inilagay. So ang purpose naman nito mga bossing, dito natin itatali mamaya itong mga alambre. Yan. So pag kinabit natin yan, and then uh, itatali natin to dito sa mga pako. Nang sa ganun mga bossing ay talagang matibay, hindi kaagad-agad babagsak itong ating ginawa at kinabit na quartz. So ayan mga bossing yung aking pamamaraan. So ayan, uh, comment nyo na lang mga boss kung ano yung technique nyo na ginagawa para mapatibay itong ating pag-install na to. Ayan mga boss, so start na natin nga ikabit itong ating unang uh, pasya dito. So bali gagawin natin mga bossing, uh, naglagay tayo ng pako dito. So ito yung magsisilbing salo nitong ating uh, pasya, no, ng ating quartz para hindi siya bumagsak. So yun yung pinaka-support natin. And then, mamaya naman natin lalagyan doon sa kabilang dulo pagkatapos natin i-level. So le-level muna natin kailangan para sa ganon, eh talagang levelado itong ating magiging uh, slab dito, no. Tapos, uh, yan, uh, start na natin nga ikabit. So bali yung ginamit natin dito mga boss, purong adhesive lang. And then may nilagay tayo dyang additives. So para kung gusto nyo malaman yung nilagay nating additives mga boss, mag-message lang kayo sa akin.
So, yan, natapos na natin ikabit itong ating mga pasya. So, ayan, nakapaikot na yan mga bossing. Ah, then, ah, bago natin ilagay yung pinaka-slab natin, gagawin natin, patitigasin muna natin yan. Ah, unahin muna natin uling ikabit yung uh, pasya nitong kabilang side ng uh, kitchen na to. Okay, kaya Kenji, ah. At uh, ayan na, uh, yung ating uh, corner mga boss, so, ayan, nakakanto mesa yan mga bossing, ano. And then, pag natuyo yan, nasain yan. Then, nilagyan natin ng tape yan mga boss dahil meron tayong nilagay na pandikit doon sa loob. Yan. So, yung uh, pandikit na yan, na uh, secret ingredients, ingredients natin yan mga bossing, ano. Yan, kung gusto niyo malaman, pwede niyo ako i-P M kung anong ginagamit ko pandikit ko sa kanto. Yan, so yan, okay na yung ating mga pasya. So, yung uh, itong kabilang side na to, okay na rin yan mga boss. Then, uh, pagkakabit naman natin ng ating uh, slab, uh, bubu ibubutas na natin itong ating mga kalan, yung mga lababo. Tapos, sa huli natin hahasain mga boss, ano? Dito na natin ibubulnos yan mismo sa lababo na. Tapos, uh, yung kapal ng ating pasya na nilagay dito mga bossing is four inches lang dapat yan. Pero, ginawa natin four and a half mga bossing, ano. Tapos, kailangan, pagkakabit nyo ito, itong ating pasya, dapat eskwalado yan. Dapat uh, iniiskwalahan natin yan. Para pagkabit naman natin ng ating, uh, ng ating slab, eh pareho yung magiging uh, nosing yan. Dahil eskwalado siyempre yung ating uh, kakabit na slab dyan. So yan, kaya kinakailangan iniiskwalahan natin yan mga boss. Remind lang natin sa, teno, bago tayo magkabit nito, bago natin install to, kinakailangan na linisin muna natin mabuti. Tanggalin natin yung mga ali-alikabok, punasan natin ng uh, basahan. And then ito, yung ating kakabitan, medyo basahin natin ng uh, tubig to. Itong ating uh, pinakalababo para kapit na kapit yung ating gagamitin na mortar, ano mga boss. So bali dito nga pala mga boss, ang ginawa ko, mapapansin nyo, kita nyo, walang tukod dyan, ano. Pako lang mga boss yan. Pakong D three yun, no. Nilagyan ko ng pakong D three, at saka doon sa kabilang dulo, nilagyan ko din ng pakong D three. At yan naman ay nakaalambre yan eh, kasi yan, no? Yan, mga nakaalambre yan, kaya hindi na yung babagsak mga bossing. So hindi natin kailangan magtukod-tukod pa, ano. Mga boss, so natapos na rin natin ang kabitan itong uh, kabila ng ating uh, pasya. So ngayon naman, uh, next na gagawin naman natin ay uh, yung slab na. So magsusukat tayo at uh, para malaman natin yung uh, mga pwesto nitong mga butas ng para sa lababo at itong para sa kalan natin mga boss.
At so yun mga boss, so natapos na nga natin uh, butasin itong ating uh, slab, ano. So next step na gagawin naman natin, uh, magpe-prepare naman tayo ng ating setting, ayun, no? Sunbase. Sunbase, and then syempre meron pa rin tayong support na adhesive at saka yung ating nilalagay na secret ingredients dito sa ating, yung additives na nilalagay natin doon sa ating adhesive. Tapos na natin na uh, itong ating uh, slab, pinaka-slab ng ating uh, uh, kitchen. And then uh, next step na gagawin naman natin mga boss, kaka- uh, backsplash natin. Yan. So actually dapat yung backsplash natin mga boss, twenty centimeters lang.
Yan. So, sa, ayan, naikabit na natin yung uh, isang part ng ating uh, backsplash. At uh, so bukas na ulit natin itutuloy itong uh, kabila, yung kapiraso, dahil uh, napagod na kami mga boss. At uh, ito. So yung kabila, so ito, nakabitan na rin naman natin ng uh, pasya to. Yan. So bukas, ito na yung susunod natin pag natapos tayo dito. And then, uh, yan mga boss, ang uh, sunod na ipapakita ko naman sa inyo, uh, yung pagbubulnos naman ito mga bossing, yung paghahasa, at saka yung pagtanggal ng ating mga seams na tinatawag. So yung seams natin mga boss, yung mga dugsungan. So katulad nito. Yan. So ito, may seams tayo dito. Yan, tatanggalin natin yan mga bossing. So ipapakita ko sa inyo kung paano natin na matatanggal yung dugsungan na yan sa pamamagitan lang ng toner mga boss. Ayan. So gagamit tayo ng toner. Papakita natin sa inyo yung proseso ng pag uh, gagawa nun mga boss. So updated lang kayo sa update lang kayo palagi sa channel natin. So para makita nyo yung ating uh, uh, tutorial dito sa ating uh, quartz installation. So ayan mga boss.